Hi guys! Ayan, let's check out sa tanim kong kamatis dito. Ayan na siya ngayon. Ay, mahaba na naman siya. Mas matangkad pa sa akin. At sobrang taba niya, guys. Isang puno lang yan. At ito yung katabi niya. Ayan, daghan na pong bulaklak. Thank you, God. Mukhang marami tayong ma-harvest na naman na kamatis this years. Iba-ibang klaseng kamatis ito, guys, na tanim ko. Ang kamatis na ito ay isang Plowman cherry tomato. Tomatin. Ayan, Plowman cherry tomato ito. Tapos ito naman katabi niya, ito. Yan, may mga bunga na din siya, oh. May mga maliliit ng bunga. Ang pangalan niya ay cherry tomato. Ayan, maliliit lang to. Pang salad. <clears throat> At doon tayo sa dalawa na muntik nang hindi mabuhay dahil ika nga ay nung pagtanim ko is naghagil pa, nag-snow pa. So nalamigan siya at nag-brown na yung kanyang dahon. Thank you God na ayan, sangko na naman sa atop yung kanyang haba at taba niya. Sobrang taba at ang dami pa ng bulaklak niya, guys, at bunga. Buti na lang hindi kami naniniwala doon sa tindera doon sa tindahan. Kasi nagtanong kami kung mabubuhay pa ba ito kasi nag-brown na. Tapos sabi nung tindera, <laughs> hindi na daw, mamamatay na daw. Kaya napabili kami doon sa dalawang puno na tomato. Gusto na nga ng partner ko na tanggalin ito kaso hindi ako pumayag. Sabi ko, hayaan na lang natin, tingnan natin kung anong resulta kasi pakiramdam ko talaga is mabubuhay siya. At ito na nga, kita nyo naman at kitang-kita ko. Ayan, tayong lahat nasaksihan natin ay mataba pa siya at daming bunga na. At mahaba pa sa akin. O, di ba? So, kailangan talaga, wag agad maniwala kung ano man sasabihin sa mga tindera-tindera sa tindahan ng mga gulayan na itatanim. Kasi, hindi naman kasi natin alam eh kung mabubuhay talaga or hindi. So, try lang. Kaya, ito. Thanks God. <clears throat> Mukhang madami tayong kamatis na namang ma-harvest this year. Ayan, malapit na yung mahinog, oh. Kung tinanggal ko pa to, edi wala. Wala sana ito. Diba? Hindi sana tayo makakita ng ganitong bunga niya na ang dami na naman. So, thank you God. And yan lang ang aking update sa aking kamatis. Thank you so much, guys. And see you next video. Bye!